Nag-follow up yung ano natin, yung investigation team natin saka yung intelligence team natin doon sa shooting incident namin nung Friday sa Kay-Anlog, saka shooting incident dito sa may Parian din nung Sunday night, no? So yung suspect namin dito sa dalawang shooting na natunugan namin na nandyan siya sa manggahan dito sa Parian. So nung pagpasok pa lang nung tropa, medyo pagabi na kasi ito, nasalubong yung isang kasamahan niya. Tapos nung kinapkapan, nakuha sa kanya yung nasa bag niya, mga clutch bag niya. May nakuha sa kanya na pistol, isang hand grenade. Then, naituro niya na nandun nga yung main suspect natin doon sa bahay. So, nung papunta na yung tropa doon, nakita siya nung suspect, binugahan agad yung tropa natin. Natamaan agad yung isa kong intelligence operative dito sa braso. Tapos buti na lang, ready ready yung team leader na nasa likod niya, nakailag, tapos binugahan na niya yung ano, yung suspect at doon na ano, napatay. May standing ano to, warrant of arrest na inisyu ng Regional Trial Court natin ng Calamba City for frustrated murder. And he also featured in a lot of cases dito ng shooting incident natin for the past many years na. Yun nga, nagpapasalamat ako sa kanila kasi extra effort na to eh. Ito yung sustained namin na paghabol sa lahat ng loose firearms. Pag may kaso dito ng shooting incident, hindi kami titigil hanggat di namin nahuhuli yung suspect natin dito. Kahit saan man yan, papasukin namin yan. Talagang kita ko yung dedication ng mga to na ano, talagang despite the fact na kahit past days natin is may na-injure din kami na dalawang tropa. Ngayon na naman, may isa na naman. But he is in ano, in a good medical, stable na yung condition. We've already identified at least six na may tendencies na pinamumugaran ba, no? We are going to clean this up, no? Hindi to ningas kugon. Babalik-balikan namin ito. We will make sure na hindi ma-disrupt yung peace and order natin and that rule of order will prevail here in the city of Calamba. For the past month alone pa lang, within the month of October, we've already recovered 16 firearms, no, sa multiple operations natin, search warrant, and other law enforcement operations like this one. So dito makita na ano, these are reducing yung instruments na ginagamit ng mga potential natin gunfire. We hope na in the long run makikita natin yung effect nito, but not immediately, no. We are still in the progress of fighting this one, no. Papunta pa lang kami doon. Pero rest assured na sustained ito. Hindi ito one-off na lakad. This is a sustained, mayroon kaming plano, may end goal kami na hinihit, may objective din kami.